The Mandate 2025. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng 2025 midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
FM Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino.
Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 105.1 Brigada News FM. News FM. Manila. Manila. The Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the New Filipino Time, ganap ng alas 6 ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Mula sa Brigada News FM Manila. Drive Max. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, Pangulong Marcos nangiti lang nang matanong sa usapin sa pagbabalik ng Pilipinas sa ICC. Iba't ibang lugar sa bansa at abroad magdaraos ng prayer rally kasabay ng 80th birthday ni dating Pangulong Duterte. Palasyo nanawagan ng hinahon matapos magbantang ilang OFWs na hindi sila magpapadala ng remittance sa kanilang mga pamilya para mapabagsak ang ekonomiya ng Pilipinas. House Prosecution Panel nilinaw na hindi pinipressure ang Senado sa inihaing mosyon para pasagutin si VP Sara sa Articles of Impeachment. 10-dash line claim ng China, tinawag na big joke ng AFP. At transport strike ng grupong Manibela, pinaplanong i-extend hanggang sa Biyernes.
Drive Max Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. DriveMax Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News of Manila, heto na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Araw po tayo ng Martes, March 25, 2025. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, ngiti lang daw ang tugon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa usapin naman kung babalik na ang Pilipinas sa International Criminal Court. Ito'y matapos raw siyang matanong ng personal ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro hinggil naman sa naturang usapin. Ayon pa sa opisyal, wala pang ikinakasang anumang pag-uusap patungkol sa posibilidad ng muling pagbabalik ng bansa sa ICC. Matatanda ang naging epektibo ang pagkalas ng Pilipinas sa ICC noong 2019 matapos ngang magdesisyon si dating Pangulong Rodrigo Duterte na umalis na sa Rome Statute.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, bagamat marami ng impormasyong nabigyang linaw sa unang pagdinig ng Senado hinggil sa pagkaaresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, Senadora Marcos hindi pa tuluyang isinasarado ang pinto para sa ikalawang pagdinig nito. Rason sa likod nito at komento ng publiko, alamin sa report ni Brigada Ann Cortez. Brigada Ann, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Isa raw sa mga ikinokonsidera ngayon ni Senadora Imee Marcos ay ang pagsusumite ng preliminary report. Ito nga ay kung wala na siyang makukuhang testigo at hindi na kakailanganin ang pagdinig sa pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pero bilang meron naman ng mga patuloy na lumalapit sa kanya na nananawagan na mapanagot at makasuhan ang mga taong mapapatunayang lumabag sa batas, ay ongoing ang ginagawa nilang paghahanap ng resource speaker. Kabilang na nga rito ang paghahanap ng mga former justice at framer ng konstitusyon upang matalakay ang mga detalye tungkol sa international law na tanging ilang expert lang ang may kakayahang ipaliwanag ito. Tuloy-tuloy lang din umano ang paghihintay niya kung merong lilitaw na testigong pupwedeng kuhanan ng mga malalaman na impormasyon tungkol sa naturang issue. Sa kabilang banda, hati naman ang reaksyon ng publiko tungkol sa pagkakaroon ng ikalawa pang pagdinig tungkol dito.
Magandang ituloy-tuloy nila yon para malaman kung ano talagang totoo.
Siguro tingin ko kailangan ipagpatuloy pa yung hearing para malaman din kung anong nangyayari talaga. Parang ano eh, biglaan yung huli.
Okay na yun eh. Kung mag-hearing pa eh, wala namang magagawa eh. Na yung pag-aresto na yun para sa politika lang.
Ang magagawa ng second hearing, nandoon na yon. Sabi nga, wala naman tayong karapatan na para i-over ano yung decision ng ICC. Nandoon na sa Netherlands yun eh.
Samantala, sa kabila ng pagkakaiba ng kani-kanilang opinyon, ay isa lang din ang kanilang panalangin.
Sana po maayos na lahat kasi mukhang hindi na maganda yung tinatakbo ng Ekonomiya ng Pilipinas pagka ayun na napapag-usapang mga senaryo na yan, ma'am eh.
Sa kabila ng pangambang ito, iginiit ni Senate President Chiz Escudero na sa kanyang tansya ay soundproof naman ang ekonomiya ng Pilipinas sa anumang ingay politika. Maaalala, dito nga sa September 23 na muling haharap sa ICC si Duterte para sa pre-trial laban sa kanya. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, magdaraos po ng panibagong prayer rally ang mga supporters ni dating President o former President Rodrigo Duterte mula sa iba't ibang panig ng mundo. Ang pagtitipon na ito ay bilang selebrasyon na rin ng ika-80th birthday ng dating Pangulo sa March 28. Batay naman sa Facebook post ni Attorney Israelito Torreon, may mga lugar na nagkumpirmang magsasagawa ng aktibidad pero hindi pa sila nakakatanggap ng kompletong detalye ng venue, yung petsa at oras kung kailan ito gagawin.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Nakiusap si Senador Christopher Bong Go sa lahat ng mga lolo't lola sa Parañaque City na isama sa kanilang panalangin ang kalusugan at kalayaan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na kasalukuyang nasa The Hague, Netherlands. Anigo, tulad ng mga ito ay may apo rin si Duterte at hindi umano niya alam kung hanggang kailan kakayanin ng dating Pangulo na mapalayo rito at maging sa Pilipinas. Giit niya, mayroon namang judicial system ang Pilipinas kung kaya't mas mainam kung dito na lang litisin ang dating Pangulo.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Nagbabala naman ang isang grupo ng mga OFW na idadaan nila sa Zero Remittance Week ang kanilang panawagan na ibalik sa Pilipinas si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ang sagot naman ng Palasyo hinggil dito sa report ni Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nanawagan ang Malacanang sa mga overseas Filipino workers na huwag idamay ang ekonomiya at ang kanilang pamilya sa usaping pampulitika. Ito ay sa gitna ng plano ng ilang grupo sa Europa, partikular ang Maisog Croatia, na ilunsad ang Zero Remittance Week mula March 28 hanggang April 4 ngayong taon. Sa press briefing sa Palasyo, iginiit ni Palace Press Officer Claire Castro na maaaring maapektuhan hindi lamang ang gobyerno, kundi pati na rin ang mga pamilya ng OFWs kung matutuloy ang kampanya. Binigyang diin ni Castro na ang pamahalaan ay sumusunod lamang sa umiiral na batas at ang mga kasong isinampa laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte ay inihain din ng mga mamamayang Pilipino. Nabatid na layunin ng Maisog Croatia na ipanawagan ang pagbabalik ni Duterte sa bansa sa pamamagitan ng pansamantalang pagpapatigil ng pagpapadala ng pera sa Pilipinas.
Kasabay nito, nanawagan din si Castro sa mga OFWs na maging mahinahon sa pagtugon sa mga ganitong usapin.
Mas gugustuhin po natin na maging mahinahon ang bawat Pilipino sa ganitong klaseng issue. Sana po ay malaman din po nila na ang pamahalaan at ang gobyerno ay tumutupad lamang sa ating batas. At may mga Pilipino rin naman po na nagreklamo, nag-file ng complaint laban sa dating Pangulong Duterte. Sana'y maging patas din po sila sa kanilang pananaw para po maibsan, no, ang anumang pwedeng kahinatnan ng kanilang gagawin. Pero siyempre po, kung hindi po sila magkakaroon at hindi sila magre-remit ng kanilang mga maaaring ipadala sa mga pamilya nila, hindi lamang po gobyerno maapektuhan, pati ang kanilang mga pamilya. So sana po ay maging mahinahon tayo sa ganitong mga klaseng issues.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, formal nang naghain ng mosyon ang panel of prosecutors ng Kamara upang atasan si Vice President Sara Duterte na sagutin ang articles of impeachment laban sa kanya. Pero paglilinaw ng itinalagang lead prosecutor, hindi ito hakbang para i-pressure ang Senado na simulan na ang impeachment trial laban kay Duterte. May report si Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Bahagi lang ng Rules of Procedure ng Senado ang inihaing mosyon ng House Prosecution Team na nag-aatas kay Vice President Sara Duterte na sagutin ang Articles of Impeachment. Ito ang binigyang diin ni House Minority Leader Marcelino Libanan matapos formal na maghain ng entry with motion to writ of summons sa Senado ngayong araw. Si Libanan na itinalagang lead prosecutor bilang most senior member ng prosecution panel ang nanguna sa paghahain ng mosyon upang i-compel si VP Sara na sagutin ang Articles of Impeachment sa loob ng 10 araw. Sinamahan siya ni Representatives Rodge Gutierrez, Jay Khonghun at Deputy Majority Leader Paolo Ortega V.
Aming ginawa is in accordance with the rules of procedure sa impeachment proceedings ng Senado na pag mayroong i-file ay within 10 days bibigyan ng pagkakataon ang officer who is being sought to be impeached to answer in a period of 10 days. Parang ginigising lang namin ito yung rules ninyo po. Kung may power sila o wala, nasa kanilang quorum, nasa kanilang decision po yan. Pero yan po ang ginawa nilang rules of procedure.
Nilinaw din ni Libanan na hindi nila pinapressure ang Senado na simulan na agad ang impeachment trial. Nakapaloob kasi sa mosyon ang paninindigan ng prosekusyon na nasa saligang batas ang pagsisimula ng paglilitis forthwith o sa lalong madaling panahon.
And we are not pressuring. We are doing our job.
Sabi ko nga kanina, gusto rin namin mangampanya. Pero kami naman ang magkakaroon ng culpable violation of the Constitution pag hindi namin ginawa ang aming tungkulin. Hindi namin kaagad i-final dahil ang tingin po namin ay break nila. Sinasabi nila baka hindi sila makapagtrabaho dahil break na yung Senado. Pero apparently, nagkaroon po sila ng hearing last Thursday.
Sabi naman ni Representative Gutierrez, legally sound ang kanilang ginawa o naaayon sa saligang batas. Maaari anyang may sariling opinyon o direksyon ang liderato ng Senado kaya inirefer sa legal department ang usapin. Bagamat kasalukuyang nasa The Hague, Netherlands ang Vice Presidente, naniniwala ang mga kongresista na malaking bagay kung naririto si Duterte dahil magkakaroon siya ng pagkakataon na sagutin ang 7 articles of impeachment. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, iginiit po ng Armed Forces of the Philippines na iligal at walang basihan ang 10-dash line claim ng China sa West Philippine Sea. Tinawag din nila itong big joke. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada.
That is a big joke designed for entertainment purposes. It has no legal basis. It is absurd. It is beyond normal human understanding.
Ito ang sagot ng Armed Forces of the Philippines nang matanong sa muling paggigiit ng China sa kanilang 10-dash line claim sa South China Sea. Ayon kay Trinidad, wala itong legal na batayan. Ipinaliwanag din niya na may iba't ibang posibleng audience ang China, mula sa internal audience ng Chinese Communist Party hanggang sa mga Pilipino at international community.
There are different audiences that could be the target of releases like this. Number one could be the internal audience of the Chinese Communist Party in order to provide a strong narrative to support the grip on power. It could be the Filipino population. It could be the international audience. Suffice it to say, we have a lot of international jurisprudence that would support the stand of the Philippines. We have the 2016 Arbitral Tribunal ruling. We have our constitution. It is very clear that Palawan is part and parcel of our archipelago. Pronouncements like this by a foreign power should be taken with a grain of salt.
Nang matanong naman kung may natawa sa sinasabing biro, diretsahang sagot ni Trinidad.
It is not even worthy to provoke a laugh from anybody. It only shows the level of understanding. No one is laughing at the joke.
Una nang tinawag na biggest fiction and lie ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. ang 10-dash line claim ng China. Wala rin umanong bansa sa ASEAN ang kumikilala sa naturang pag-angkin ng China.
There is only one country now that wants to disrupt it, which directly affects us, and that is the Chinese Communist Party, of which all of us are against. Even ASEAN, much as they would like to claim, no ASEAN country accepts the legitimacy of that 10-dash line, because that is the biggest fiction and lie that can be sold to any right-thinking person.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, posibleng i-extend ng grupong Manibela ang kanilang tigil pasada hanggang Biyernes. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay Manibela Chairperson Mar Valbuena, sinabi nitong inaaral nilang hanggang sa Biyernes na ang kanilang transport strike. Ayon kay Valbuena, sinabihan sila na sa Biyernes pagaganapin ang pakikipagdialogo ng pamahalaan. Ayaw naman daw nilang bumiyahe ng Huwebes at Biyernes bago mangyari ang dialogo. Bakit daw kasi pinatagal pa ito sa Biyernes? Kaya na may tingin nila ay walang urgency sa issue.
Ang sabi ko ng gobyerno, sige, dialogue tayo. Pero sa Friday pa naman daw po. So walang sense of urgency dito sa ginagawa natin. Kaya po siguro Friday. Di sa Friday po, extend natin. Pwede naman po.
Mababatid na ngayong araw ang ikalawang araw ng panibagong serye ng kilos protesta ng grupong Manibela.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, matapos naman ng MRT3, mas pinahaba na rin ng LRT1 ang kanilang operasyon tuwing weekdays upang mas marami pang pasahero ang makinabang. Para sa detalye, narito ang ulat ni Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Marami sa atin ang nakikipagsapalaran araw-araw sa pagko-commute upang makarating sa kani-kanilang mga trabaho at destinasyon. Pero para mas mapabilis, mas convenient at less hassle, mas tinatangkilik ng mga commuter ang LRT. Kaya naman upang mas marami pang pasahero ang makinabang, mas pinahaba na rin ng Light Rail Manila Corporation ang operasyon ng LRT1 tuwing weekdays. Simula bukas, extended na ng 30 minuto ang operasyon. Ayon sa LRMC, aalis ang huling tren sa Dr. Santos Station ng 10:30 p.m. mula sa dating 10 p.m. Aalis naman sa Fernando Poe Station ang huling tren ng 10:45 p.m. mula sa dating 10:15 p.m.
Payo naman ng pamunuan, dumating ng mas maaga sa mga istasyon dahil magsasara ang mga ticketing booth 5 minuto bago mag-last trip. Wala namang magiging pagbabago sa mga last trip ng tren sa LRT-1. Bukod sa LRT-1, una nang nagpatupad ng extended operations ang MRT-3 kahapon. Ito ay bilang tugon sa direktiba ni Transportation Secretary Vince Dizon na bigyang prioridad ang kapakanan ng mga pasahero. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DriveMax Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DriveMax Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.